Ako po'y isang panday Pinoy. Masaya po ako pag nag-i-improve ang aking ginagawang knife. Very special po sa akin ang bakal na to at buhay po ang katumbas nito para sa akin. Matyaga lang po talaga tayo magtrabaho. Papakita ko sa inyo ang aking itak na si Bulutong. At ito ang aking pandayan. Samahan niyo ako sa loob. Ito po yung ginawa ko na blade. Bulok na bakal na hindi nabubulok. Ang kanan po ito. Pwede din pong kaliwa. Yung knife na ito ay papangalanan ko po na kung tawagin talaga, Bulutong. Sir, mapili sa blade, sa bakal. Iba po talaga ang gusto ko, yung mas kakaiba, mga vintage. Mas gusto ko yung rare ang bakal, pangit ang itsura, pero pag nagawa ko siya eh, suwabe-suwabe. Ito po yung ginawa ko namang scabbard niya, 100 years old na langka. Lipat ko kung balanse po dito sa tapat nito, tuwid. Tsaka po ito dito. Kailangan ituwid siya dito pag sinipat nyo. Pati po dito sa diretso yan. Para pag sinilip po ng may-ari yan, sisipatin yan eh. Pag minsan po eh, pilwak, tagilid ang knife, eh, kailangan tuwid na tuwid. Gusto nyo talaga ng kalidad na knife, eh, tatanungin nyo ang panday kung anong bakal ang pinakamagandang quality. Depende din po sa bakal at saka sa subo niya. Taas ng subo at uri ng bakal. At salamat din po kay Colonel Ramon Rosario ng EOD ng Army na nag-order po sa akin ng isang kukri. Ay from World War II na shell. Eh, first time ko pong gumawa nito. Ngayon lang. Dito sa paggawa nito, kailangan po ay mano-mano to. Worth of file po para pag sinuot nyo siya, eh, walang kawang. Hindi ko po talaga maiwasang pangalanan siya ng Bulutong at dito po talaga eh, halos eh, buhay ko na ang kakambal niya. Dahil po sa mga kaibigan ko na bumisita dito. Ito na po yon mga boss. Salamat po sa inyo mga sir. Gusto ko po, pag ako'y gumawa ng blade ay yung mas kakaiba. Eh, ito na po ay para po sa akin kakaibang materyales ito. Ito po ang kanyang mga giso. Ito po walang varnish, natural pong kahoy ito.
Tapos dito naman po, eh, worth of file. Ano po yan, mano-mano. Kailangan ipare-pareho siya ng equal dito. Pero pag minsan po hindi ko na din napapareha siya, gawa ng hindi naman po accurate ang aking kamay. Marami na akong sinubukang subo sa langis, sa tubig. Eh, iba po ang subo ko sa acetylene. Mas maganda po yung subo sa acetylene, yung pong reference na sinusundan ko, yun po ang aking sinusunod ngayon. Pagkasubo, kita nyo naman agad ang bakal. Halos pumuti-puti siya. Pero makunat po yan. Natsambahan ko lang po na nagliliyab. Maganda po pala yon. Ito naman pong ukaping ito, eh, ano po, parang albino na nagpipink, na mapula-pula na maitim. Eh, kakaiba po. Ito po yung artillery ng kanyon. Ito po ay galing sa makina din. Hindi ko na lang po sasabihin kung ano itong Tiger Bronze na ito. Talagang napakasarap ng pakiramdam pagka mayroon tayong bagong knife. Ito po ay bago ko nagawa. Number one po ay nagdadasal talaga ako na hinihiling ko na pagandahin pa ang aking lahat ng gagawing knife. Tsaka po ano, may bulutong din siya oh. Dapat po itong okapi na to, bukod sa sipat, eh, paghawak nyo po ng grip, eh, kailangan eh, pag hinawakan nung nag-order ng may-ari, eh, masarap sa palad, hindi masakit pag hinawakan. Pag itinaga, eh, maganda ang balanse. Eh, matagal na po itong order sa akin bago pa po na-post yung kauna-unahang bombshell na na-post. Order na po itong matagal na, eh, bago po natapos, eh, napakatagal sa haba po ng pila. Ito po ay okapi. Okapi, asbestos. Tapos ito naman pong pulang ito, from World War II din po. Ito po yung, ano po ito, tangke din ito na ginamit sa World War II na tubig. Ito lang po talaga ang gusto kong blade. Yung merong madami siyang mga dotted na anay pinis. At doon po sa mga natulong sa akin na mapaganda ko ito, eh, salamat po, number one ay sa Panginoon Diyos. Siya lang po ang aking idol. At sa kanya lang po ako nahiling. At lahat naman po ay pinagkakalob niya sa akin. Ito po ang texture ng kahoy niya.
Ako naman po ay nagpapasalamat sa nag-order na si Boss Johnny Lucas at matyaga rin pong nagantay. Ito pong bulutong na to, eh, natural na po ito sa bakal na galing po siya ng World War. Yung pong shell ng bomb shell, ito po yun. Yung bulutong na yan. Pero napakinis ko po siya ng napakakinis. Pagtatrabaho ko po dito sa knife na ito, bago ko po siya natapos, hindi naman po maghapon. Minsan lang po yung mga 3 oras, 2 oras. Hindi ko po kayang trabahuhin ng maghaponan to na full time. At hinihiling ko pa rin po na sa susunod ko pang mga gawa ay mas maganda pang knife ang aking magagawa, at kung ako po'y pahihintulutan na mabigyan ng accredited sa TESDA, ay gusto ko po talaga yon para po maraming matuto. Na kung sakali man po na ako'y mabulok nga, pero ito hindi mabubulok, eh meron pa pong panday na gagawa ng knife na maganda. Sana matuwa po ang may-ari nito na talagang very special po sa akin ang bakal na to at buhay po ang katumbas nito para sa akin. Masarap, masarap trabahuhin, masaya. At doon po sa mga panday na katulad ko, eh, sikapin po natin na ayusin natin mabuti ang ating trabaho para po maraming matuwa sa lahat ng ating gagawing knife. Marami pong salamat at natagpuan nyo ang isang knife na kakaiba na sa tagal nyong naghahanap, eh siguro naman po eh meron pa kayong matatagpuan pang ibang knife bukod dito. Ang aking pong page ay Perlas ng Silangan. Bisitahin nyo po doon ang aking mga bagong upload. Ako po ay isang panday Pinoy. Masaya po ako pag nag-i-improve ang aking ginagawang knife na napanday. Pwede pong ipagmalaki ng Pilipino. Si Bulutong, gawang Pinoy para sa Pilipino.